Hello guys! Good morning for today's videos. Ito guys, share ko lang yung mga pangbukor namin dito sa taas sala. Ayan. Ito guys, bago to. Pangbukor. Ibig sabihin po yung pausok dito sa loob ng bahay. Pampabango ng bahay ito. Yan, dito lagay yung ano, uling. Tsaka yung bukor. Tapos tatakpan siyang ganyan. So, ang cute guys. So, tingnan niyo. Pampabango ng bahay guys. Bukor. Tapos ito din. Ayan o. Oh. Buwan at star. Then ito rin, pangbukor din yan. Eh, ano naman to, kandila naman ito guys. Ito, kandila. Tapos lagyan ng liquid dito. Liquid naman ilagay dyan ito guys. O, mabango to. Mabango yan. Sa Body Shop mabibili. And then ito, small flower. Ang cute. Unique kay guys. Ano siya, hindi siya masisira kasi plastic siya. Yan. Siya almond oil. Maganda sa balat siya, saka sa buhok. Yan. Yan lang aking video for today guys. Thank you for watching.